Hello, hello. Good morning, good morning. Nasa bahay na pala ako ng ano, amo ko. So, tatrabaho na ulit tayo. Lilinis, mga plancha, linis ng banyo, lilinis ng salas. Okay? So, mamaplantsa tayo ngayon, guys. Ano? Sala ng plantsahin ko. Mga apat na piraso lang naman. Pagkatapos nito, ayusin natin yung ano, higaan nila. Tapos ang higaan, linisin natin yung banyo, petiks-petiks. Ayun. Okay na yun. May oras. Ang best friend. Sumpal na. Tapos na sa best friend, oh. Apat. Pabalik natin sa lagyan. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Sasampay ko siya dito. Ayan. Ayan. Naiayos ko na siya. Ngayon naman, maglilinis tayo ng ayusin natin to higaan nila. Yan. Gulo-gulo pa. Ayusin natin to, best friend. Okay. So, ayusin natin itong ano, higaan nila. Pakita ko pala sa inyo yung view pag nasa taas ako, best friend. Ayan siya. Uh, Ayun, yung swimming pool ng ano, matanda. Jacuzzi niya, jacuzzi. Ayan. Malawa yan kasi. Saka dito, best friend, di ako nag nag-garden dito. May sarili kami gardener. Nililinisan niya yan. Ito naman sa kabila. Ayan. Diba? Kita nyo? So, tuloy tayo. Tuloy tayo sa pag-aayos ng higa nila. So, ayan guys. Tapos na siya. Posto na posto na. Ayun. Susunod naman natin yung C R. Ayan. Sunod natin to. Lilinisan natin. Tatanggal tayo ng basura. Tanggal, papalitan natin yan. Lilinisin natin ng konti. Okay? Hindi na ako nagagwantes. Hindi kasi ako tranquilo pag nagagantis ako. Kaya nagkakamay na lang ako. Ito pala, best friend, ginagamit ko pampakintab. Try nyo. Pagkatapos nyo sprayan. Tapos saka punasan ng ano, tuyong basahan. Kintab. Tapos lagyan, tapos lagyan natin to. Pampabango. Konti na naman.
Ayusin natin to ano. Yan. Spray natin ang pampakintab. Buksan natin punasan. So, ayan. Tapos na siya. Kintab na makintab na. Oh. Nilagyan ko na rin ng sabon. Tapos, inayos ko na itong mga ano amo, babae. Pati sa kabila. Tapos na rin pala. Dalawa kasi kuha ano rito, banyo eh. Banyo ng lalaki. Ayan. Malinis na siya. Malinis na. Tapos na. Ayan. So, gagawin natin ngayon ay magbabacuum. Pala ginagamit ko pagtanggal ng ano, uh, balahibo ng aso. Mga aso kasi sila dito. Okay, saka yan yung vacuum, nilabas ko na rin. So, magbabacuum tayo ngayon. Okay? Vacuumin natin hanggang sa banyo.
Okay. Dito naman tayo sa salas. Ayusin natin ito kung magulo ang sopa. Medyo hindi naman. Hindi nila naupuan. Ko, so, pabayaan na lang natin ganyan. Kaya hindi na natin ito vacuumin. Hindi naman siguro pumasok dito yung aso. Yung pisina niya. Pisina kahit hindi na rin. Yung sa may hagdan na lang mamaya. Yan. Titirahin ko na mamaya. Pagkatapos natin mag-vacuum. Ayusin natin to. Nung tapos na siyang ano. Ayusin natin to. Laba piati. Tapos na, tapos na tumigil na siya eh. Yan. Ayusin natin ito mamaya. Lalagay natin sa dapat paglagyan. Okay? So, magbabacuum muna ako sa salas. Para matanggal naman kahit konti yung ano. Yung balahibo ng aso.
Ayan guys, tapos na. Doon sa, ano, hindi natin, hindi na natin babakyumin yun. Ito, hindi ko na to babakyumin. Malinis na yan. Kung tutuusin, malinis to eh. Kasi kahapon, doon ulit ako ng trabaho. Nilinisan ko ulit. So kaya malinis pa rin hanggang ngayon. So susunod ko na ngayon yung ano, ayusin ko yung mga plato.
So ayan guys. Tapos na tayo. Sasara natin itong bintana. May, may tayo bababa na. Kasi walang tao rito. Kaya dapat sara natin mabuti.
Yan, nakababa na siya. Tapos, kakabit natin yung alarm. So, kabit natin yung alarm. Tayo makauwi na. Makauwi, makababa pala. Tapos, saka natin lalak. Ayan. Tayo bababa na. Red carpet pa. Lakatin natin itong isa. Para sure ball. Yan. So, paano? Best friend. See you again. Susunod na vlog. Okay? Okay, bye-bye! See you again!